Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang lumabas na magandang balita ng Minnesota Timberwolves kay Karl Anthony Towns. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang meron na nga na pong tutulong ngayon sa Los Angeles Lakers. Gaya nga po mga katrops ng kumalat na balita nung nakarang araw na nagtamo nga na po si Karl Anthony Towns ng malalang injury matapos nga po siyang magkaroon ng torn meniscus sa kanyang kaliwang tuhod na siyang magiging dahilan bakit out siya indefinitely sa kanilang kupunan. Yes, hindi pa nga na po alam ng buong team ng Wolves kung gaano siya katagal mawawala o kung gaano kalala ang kanyang natamong injury. Sa ngayon nga po ay nakikipag-usap pa si Karl Anthony Towns sa kanyang kupunan para malaman kung kakailanganin nga po niyang sumailalim agad sa isang operasyon o hindi. Pero ayon na rin naman nga po sa kalalabas na balita ngayong araw, expected na nga na po na sasailalim ito sa isang operasyon kung saan inaasahan nga po na bibigyan siya ng isang buwang recovery para suriin muli ang kanyang nadaling tuhod. Kaya dahil nga po dyan ay napakalaki pa rin nga po ng posibilidad na makabalik pa si Karl Anthony Towns sa lineup ng Minnesota Timberwolves pagdating ng playoffs, na isang napakagandang balita para sa kanilang team. Gayong alam naman nga po ninyo na kailangan nga po talaga nilang tulong nito since hindi nga po basta-basta ang kanilang mga makakalaban dito. Yes, bagamat man nga po ang Wolves ang tinuturing na number 1 team sa West, ay maaari pa rin nga po silang ma-upset ng kanilang kalaban sa first round kapag hindi sila nag-ingat at hindi kompleto ang lakas ng kanilang lineup. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang meron na nga na pong tutulong ngayon sa Los Angeles Lakers. Ayon nga po mga katrop sa naging pahayag ng dating NBA player at ngayon NBA analyst na si Kendrick Perkins, napakababa na lamang nga na po ng tsansa na makapasok ang Lakers sa playoffs ng Western Conference since sobrang nag-struggle nga na po ang kanilang kupunan na maging consistent at makuha ang kanilang identity sa kanilang opensa at depensa. Hindi rin naman nga na po alam ni Coach Darvin Ham kung anong klaseng lineup ang kanilang gagamitin sa kanilang mga laro. Bukod rin nga po dyan ay isa naman nga po ang Lakers sa mga may pinakamahinang bench sa NBA ngayong season since masyado nga po silang nakadepende sa kanilang starting five at wala man lang nga po nag-step up o nagtatala ng malaking puntos sa kanilang second unit. Kaya kung gusto man nga po ng Lakers na maipanalo ang kanilang mga susunod na laban ngayong season, ay dapat nga na po ay meron man lang isa o dalawang player sa kanilang bench na dapat mag-step up sa kanilang opensa. Katulad na lamang ni Spencer Dinwiddie since ito lang naman nga po ang nag-iisa nilang bench player na merong kakayahang gumawa ng malaking puntos at makatulong kina LeBron James at Anthony Davis.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.